Okay mga kapuso, balik po tayo dito sa Farmers Market. Ngayon papakita namin ho sa inyo kung ano yung mga usual na panloloko nangyayari sa mga palengke kapag tayo ay namimili. So kailangan alam ho natin lahat yan para hindi tayo maloko. Gaya ho nung nakikita natin ngayon, may nag-aaway. Ano pinag-aawayan nyo?
Naku ma'am, tingnan mo naman oh, kitang-kita. Oh, pag inalis mo, di ba dapat nasa tama yung timbangan?
Oh, bakit ganyan?
Ma'am, may problema siya sa paningin.
Oh.
May problema siya sa paningin. Wala naman daya talaga to. O, tingnan mo, oh. Oh.
Oh, bakit? Kakapuringgit lang, 2 kilo na kagad.
Nakaganyan ako, kaya umaandar eh.
Ay, naku!
Well, pagka bumibili ho kayo, dapat tanggalin niyo itong kung ano man yung nakapatong. At dapat nakalagay sa zero ang timbangan. Isa pa. Isa pa ang mga klase ng panloloko.
Naku ma'am, hindi lang yung timbangan, ma'am, ha?
Ano pa?
Kitang-kita namin, tingnan mo to.
Oh.
Dapat wala namang ganito eh, walang ganitong mga ilaw. Tingnan mo yung ilaw mo!
Oh, yan. Bakit may ganyan ka?
Ma'am, kasi Merry Christmas ngayon. Kaya kailangan kayo maayos yung paningin.
Wow!
Maganda yung ano, pula.
Malayo ba? Malayo pa Pasko.
Pulang-pula!
Okay. Alam niyo kapag nilalagyan yung ganyan palara na kulay pula, lalo na, eh nagmumukhang sariwa yung kanilang paninda. Gaya ho ng manok. Kaya dapat tanggalin mo yan.
Ganun pala yun.
Tatanggalin niya. So pagka namili, pwede. Kaya mapapansin niyo ho, dito sa Farmers Market, required ho sila na yung mga ilaw nila ay kulay puti.
It's 11 o'clock.
Pero ano pa yung isa nakita mo?
Naku, eto pa. Ay! Kita-kita! Naku, ma!
Ano?
Dapat hindi naman ganito! Ano ba to?
Ano?
Di ba bawal yan?
Ano yan? Para saan yan?
Ma'am, dinidiligan ko na ito niya. La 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 la.
Ah, ganun dinidiligan ha?
O ayan, isa rin ho sa mga panloloko yan yung may mga ini-inject sa manok para ho mas mabigat ang kilo. Pag iniluto nyo na yan, eh saka lalabas yung tubig. Kaya makikita nyo, maliit naman pala yung manok, marami siyang sabaw. Kasi nga ho, yun yung isa sa mga panloloko. So kapag naka-encounter kayo ng ganitong mga problema, ay maaari nyo na maisumbong sa mga market administrator dahil karamihan sa mga palengke, meron naman ho mga administrator na nangangasiwa sa mga concern, sa mga reklamo ng mga namimili. O kaya naman, meron ho ganito, parang timbangan ng bayan. Ayan. Pwede nyo hong timbangin para makita kung tama sa timbang yung mga binili ninyo doon sa isang palengke. O kaya naman, meron din ho silang tinatawag na billboard kung saan naka-indicate o nakalagay yung presyo ng mga pangunahing bilihin na ibinebenta doon sa palengke na yon. So, ayan ho yung ilan sa mga dapat ninyong tandaan kapag ho kayo na namimili para ika nga naman ay masulit yung ating perang ginagastos sa pamamalengke. So, pansamantala, nag-aayos na kayo?
Ma'am, palagay ko
O, magbabalik ano?
hindi taga farmer's market to eh.
Ay!
Hindi, taga.
Farmers ba ito?
Oo.
Naku, nagkamali na naman ng palengke.
Dapat masan ka?
Ewan ko sa'yo.
Oh, okay, babalik pa unang hirit. Ayusin ko lang itong problema ng dalawa dito, ha? Okay?
Cut.